Dalawang search warrant dahil, dahil kay Mayor Espinosa for violation of the Comprehensive Firearms Law. Ang kay Mister Yap for violation of Republic Act nine one six five.
O, tama po yun, sir.
Ay, mas marunong pa ako sa iyo. Ikaw nag-conduct doon at mali yung ginawa nyo. Colonel Marcos,
Yes, yes sir.
how long have you been in the service?
Bali, nag thirty years, sir, nung May two, sir.
thirty years and May two. Out of the thirty years, how long have you been with C I D G?
Since July two thousand sixteen up to present, sir.
Hindi mo sinasagot yung tanong ko eh. Gusto mo pa mag-addition pa ako o mag-subtraction eh.
Ah, sorry. sixteen,
Kaya kung ang tinatanong sa'yo, ikaw dapat nakakaalam kung ilang taon ka na sa C I D G.
eight years, sir.
Eight years. Continuous yun or uh, may break?
Ah, continuous na naman po, sir, except nung na-restrict, uh, C I D G pa rin naman ko nung restrictive custody ako, pero till such time na nakulong kami for four months, pero ah, ah, ano kami, sir, naka automatic leave of absence, pero C I D G pa rin yung unit namin.
General Torre? Is General Ernia present? Uh, kindly please uh, take your seat. Have you taken your oath, Sidney?
Not yet, Your Honor.
Uh, kindly take your oath. Comsec?
Please you- raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this public inquiry? So help you God?
Yes.
Yes, sir. Thank you.
Thank you, Comsec. Uh, General Ernia, how long should a police officer stay in a certain position pursuant to your rules and regulations?
Uh, in our existing policy, uh, Your Honor, uh, for key positions like uh, C I D G, as regional chief, the maximum tenure is uh, two years, uh, Your Honor.
That's the maximum. But you can relieve, you have been relieving people even if they've stayed there in that position for only one year.
Maximum, uh, that's possible, uh, Your Honor.
It's happening. It's not possible. It has happened.
Yes, it's happening, uh, Your Honor.
Yes. Hindi, huwag mong sabihin na it's possible kasi ginagawa ninyo eh.
Uh, now, General Torre, is that also your policy at the C I D G? Are you following the policy of your national headquarters?
Yes, sir.
And may I know why uh, Colonel Marcos is still occupying that post?
Sir, he is already relieved, sir, since uh, two days ago, sir.
Two days ago. So wala na.
Yes, sir.
So ngayon nyo lang sinunod. Nung dumating ka, saka lang nasunod yung policy. Kasi nung panahon ni... Oh, uh, kasi tinanong ko rin yan nung nandito si General Caramat eh. And he was not able to remove uh, Colonel Marcos from that post. Kaya tinatanong ko. Thank you. Now, uh, kanina, uh, Colonel Marcos, you stated na yung five point one billion na financial transaction ay nanggaling sa uh, A M L A C na kumausap sa iyo sa isang una, sa isang seminar, pangalawa, nung nautusan ni Gerald Obusan na pumunta yung mga uh, A M L A C representatives doon sa lugar mo, sa jurisdiction mo. Tama? Yun ang sinagot mo kanina, Colonel Marcos, di ba?
Uh, sir, pardon po, sir. Hindi ko na masyadong maklarify yung question. Pasensya na po.
Sinusundan ko lang yung katanungan kanina ni ni uh, ni the Honorable Paduano. Ang sinagot mo kanina tungkol dun sa five point one billion na financial transaction ni Mister Kerwin Espinosa ay nanggaling sa dalawang A M L A C representative na una sinabi sa iyo sa isang seminar, pangalawa, binago mo, sinabi ng uh, dalawang uh, A M L A C representative nung inutusan o sinabihan ni General Obusa, Obusan na pumunta sa iyo sa jurisdiction mo. Tama?
Opo, sir. Tama po, sir.
Oh. Would you
Ang pangalan po niya, sir, Attorney Joseph Tambago. Yung, yung isa, sir.
Bakit kanina nung tinatanong ka ni Honorable Paduano eh, Kwan, uh, hindi mo masagot-sagot kanina?
Sir, ya, nagtanong po ko sa mga kapwa R C ko nung panahon po ni General Obusan, kaya po nakuha ko na po yung pangalan.
Well, so sinasabi mo na yung financial transaction na five point, worth five point one billion ay A M L A C ang nagsabi.
Yes, sir. AMLA po. Taga, taga-AMLA po, sir.
Kanina, lumabas yung five point one billion transaction na yon dahil nakasama sa ebidensya niyo na nakuha sa raid na ginawa niyo. Now, alin na po ang totoo?
Ah, bali, bali po, sir,
Ay, hindi, tinatanong kita, alin ang totoo dun sa dalawa? Kasi dalawa ang statement mo eh.
nag-umpisa po yung
Kanina, ang sinabi mo doon sa pagtatanong ng isa sa aking mga kasamahan, doon sa raid na ginawa ninyo, ay nakita ninyo yung mga dokumento na merong five point one billion transaction. Pero nung si Honorable Paduano ang nagtatanong sa'yo, sinabi mo, AMLC ang nagsabi sa'yo. Definitely, Colonel Marcos, you're lying.
based on the figure po yan, sir.
You want me to, you want me to get the records or the minutes of this, uh, hearing? Kahit na may edad ako sa iyo, pero matalim pa rin yung aking pag-iisip.
Sir, sir, ah, pwede pa ako mag-explain ng konti, sir?
Hindi, sagutin mo muna ako. Alin ang totoo dun sa dalawa? Yun ang tanong ko, hindi mo pa sinasagot eh. And I can cite you for contempt if you do not, if you fail to answer, because under Section eleven, failure to answer any question from any representative of this House will merit contempt.
Bali po, sir, no? Ah, totoo po yun, sir, na binigay po, totoo po yun, sir, na binigay ng AMLA yung information sa figure, pero totoo din po, sir, na based sa raid na, ni Espenido, doon namin nakuha ang impormasyon sa Blue Oceanic Corporation Textile na binigay namin si AMLA para tingnan kasi sila na lang naman, sir, ang nakakakita sa bangko kung magkano, sir, ang laman.
Alin ang totoo?
Di po wala kaming idea during the time the raid, nung pinaila namin ng kaso, ang meron lang kami, yung pangalan lang ng corporation. So binigay po namin yan sa AMLA, sila po ang nag-imbestiga kasi wala pong kapas ang P N P.
Ah. <laughs> Ah.
Ka- ka- kaya later on, sir, nung nakita kami, sir,
Teka, may naunang nagtanong sa iyo na ah, congressman dito. And you said na ikaw nga sumagot eh, na during the implementation of the search warrant, you found documents on money laundering amounting to five point plus billion. Yun ang sagot mo kanina eh. Tapos nung si Congressman Paduano na nagsasabi, sinabi mo na na ang nagsabi doon sa five point one billion na yon ay yung taga-AMLC. You're imputing uh, wrongdoing to representatives of the AMLC because I know na hindi dapat nila sabihin yun.
i- i- um, hindi naman, siguro sir,
Eh kasi kung kami nga nagtatanong sa AMLC, hindi nila sinasabi eh.
siguro sir, na-confuse lang ang- yung pagbigay ko ng information.
No, so, would you say na yung pag-confuse mo, you lied?
Uh, yung, hindi naman po, sir, kasi nung mag-raid po ang C I D G at saka si Espenido, doon po namin nakita yung mga cheque, sir, kung kanino inisyo, sino po yung mga involved. So, obligado po kami mag-report po sa sa higher headquarters na ito po yung mga na-found out naming documents. Tapos po, ito po, ipinasa po sa AMLA, in which po, nag-feedback po yung AMLA sa amin kasi kami man po ang nag-request ng investigation doon, sir, sa mga account. Kaya po kami, sir, sinabihan na yung laman nung, nung, nung account, ganito po kalaki.
I would like just to advise you, Colonel Marcos, na you should be forthright in your answers to the questions propounded by members of this committee.
Yes, sir. Sorry.
Ayaw namin yung nag-flip-flop ka. Maliwanag siguro yun.
Yes, Your, yes, Your Honor, Mister Chair.
Yes. Kaya nga sabi ko, antayin mo na ako ang magtanong sa iyo.
Yes, Mister Chair.
Yes. Now, uh, on August twelfth, twenty sixteen, uh, jailed drug lord Edgar Alan Alvarez was shot dead inside the maximum security compound of the Leyte Regional Prison in Abuyog, Leyte. Tama.
Uh, correct, sir.
At kayo po ang nag-lead ng C I D G Region eight sa operation na ito.
Um, hindi po kami ang main lead, but our role, sir, is to the application of search warrant. It was led by the Police Regional Office eight, sir.
It was led?
By the, by the mismo, sir, ng Police Regional Office eight. We as supporting unit, our role was to apply for the search warrant.
Okay. Sige. Alam mo, iho, uh, wag mo akong pagbubulahin sa operation ng C I D G. Kasi naging chief ako ng N C R C I D G hanggang ako yung naging head ng National C I D G. And you're not being forthright in your answers. Now, doon sa, uh, yun yung una na nag-apply kayo ng search warrant sa isang detention center. Tama?
Sa Abuyog, sir. Abuyog po.
Yung kay Alvarez.
Opo, sir. Sa Abuyog Penal Colony, sir.
Yes, yun nga yung first.
Yun yung first.
Kasi tinanong ka kanina ng, uh, ng uh, isang kasamahan ko rito whether meron pang nangyari na nag-apply kayo ng search warrant sa isang detention center. Sabi mo, oo.
Opo, sir.
Oo. Pero dadalawa lang yun sa buong Pilipinas. Ano sa tingin mo? Sa iyo lang nangyari.
Meron pang isa, sir, pero hindi ko ka-unit, sir. Taga Pro eight, sir. It was led by uh, Colonel um, uh, Nag-apply din sila, sir, sa baybay ng City Jail. In-implement din po nila. Ah,
Kaya nga, doon nga lang nangyari. If, if we go back to history, maski nung ako'y naging chief ng C I D G, walang nangyaring ganyan. Kasi ang protocol, nagkikipag-usap kami sa jail superintendent. Hindi ko alam kung kailan nyo binago yan. Ngayon lang nangyari sa C I D G, nag-a-apply ng search warrant sa isang jail facility, which is uh, supposedly controlled by government. Di ba? O, sa inyo lang talaga nangyari.
yung sa amin during that time, sir, sinubukan lang naman po namin kung pa-approbang po kami ng judge, sir. Yun lang ang, pero kung hindi naman,
Tama yung, tama yung sinasabi ni Honorable Paduano kasi may rason kayo. Di ba? Huwag mo na akong pagpaikutan. Mas, mas magaling ako magpaikot sa ulo mo. Okay? May I know, how many search warrants did you apply for uh, doon po sa Abuyog kung saan nakadetain si Mayor Rolando Espinosa?
Only one, sir. Isa lang po.
Only one?
Opo.
Hindi kayo ang nag-apply ng search warrant for a certain Mister Yap?
Ah, it was on the same search warrant, sir. Dalawa po yung subject. Bali, dalawa sila, sir, na ano.
May, may, may know, uh, are you telling the truth?
Ah, ah, ay, as far as I can recall, sir, parang kasi
Ay, sagutin mo ako, are you telling the truth? Yes or no?
in my honest
Eh, kung sumasagot ka kung hindi mo alam, eh,
in, in my honest belief, sir, isa lang po. Kasi ako po may hawak ng search warrant nung pumasok kami, sir. Isang papel lang po.
ah, yung, yung mga uh, D O J, pwede ba yon? You applied, based on re- official records, Colonel Marcos, you applied for search warrant on cells one and two, tig isang search warrant.
Totoo po yun, sir. Dalawang cell, sir. Cell one and two.
Eh, kita nga, dalawang search warrant, cells one and two, pero si Mister Yap was detained sa cell number seven, pero patay pa rin siya.
Pero, oh, sir, parang totoo yun.
Yes, yun ang sinasabi ko.
Oh, totoo po yan, sir. Totoo po.
Totoo. Paano nangyari yon? Kaya, kaya dalawang search warrant dahil, dahil kay Mayor Espinosa for violation of the Comprehensive Firearms Law. Ang kay Mister Yap for violation of Republic Act nine one six five.
Oh, tama po yun, sir.
Ay, mas marunong pa ako sa iyo. Ikaw nag-conduct doon at mali yung ginawa nyo.
Tell me. Tell me, alin ang tama doon sa ginawa nyo? Nag-apply kayo ng search warrant, tapos grinantan? But did you follow the protocol para pag-apply ng search warrant?
Uh, I believe so, Colonel, uh, Major Laraga, sir, follow the procedure.
General Torre, will you please bear me if I, uh, I'm right? Kayo, nakatanggap ng informasyon galing kay Mister Olendan ba yun? Diba? Mister Olendan, yung inyong deponent, di ba? Oh. Tama. Ikaw nagsabi rin kanina eh. Narinig ko rin sa iyo kanina. Kung nakikita mo man lang akong nagbabasa, nakikinig ako sa sinasabi mo. Di ba? According to official records, uh, uh, yung uh, witness mo po ninyo, the deponent is a certain Mister Olendan. Would that be correct?
Uh, yes, Your Honor, Mister Chair.
Yes. Would that also be true? Siya rin ba ang inyong deponent sa kay Mister Yap?
Uh, isa lang din po, siya din lang din, siya din, sir.
Now, General Torre, if you're given information, for example, si Mister Yap ay may possession of illegal drugs sa loob ng press ng detention center at saka yung isang mayor doon na nakakulong ay merong forty-five. Nagbigay ng information yung isang tao, what is the first thing that you should do?
Um, <coughs> in the
Would you believe hook, line, and sinker yung sasabihin ng deponent na yun?
on the
O yung informant na yun?
I will check, of course, sir, the veracity of the information given to me.
Yes, and that is what we call the vetting process of the information.
Yes, sir.
Now, Colonel Marcos, did you do that?
Um, sir, ginawa siguro ni Major Laraga yan, sir.
Ay, ayoko makuha nyo siguro.
Ah, ginawa niya yun, sir, kasi in-approve man, sir, si- siya ng applicant, ng application niya. Ah, as I said, sir, kahit nandito na naman naman po si Director, ang mga provincial officer natin, sir, is may independence po sila sa pag-apply ng search warrant. Ang regional chief po, eh, hindi po nakikialam.
Look, alam mo, ang sinasabi mo ba sa akin ay hindi mo alam na re-, uh, magkoconduct ng search doon sa jail?
Nung,
Is that what you're trying to tell me?
nung approve na, sir, yung search warrant, oh, nung approve na po.
Ay, hindi nga. Ay, sagutin mo yung umiiwas ka kagad, dumidepensa eh. Ang tanong ko sa iyo, hindi mo ba alam na magko-conduct ng search warrant yung provincial office mo doon sa detention center?
Alam ko po, sir, kasi
And then, ano po dapat ang ginawa ninyo bilang regional head? Hindi ba ang responsibilidad mo ay titignan mo that everything is in order or in accordance with law?
binerify, binerify ko yan, sir, clear.
So, binerify mo and everything was in accordance with law. Tingin mo.
Nirefer din po yata yun sa legal, nili- nirefer din po sa legal ng C I D G yun, sir, kasi before the implementation, sir, magki-clearance po ako kay Director C I D G. At the same time, sir, uh, ipapa-verify din yung intel report based doon sa information ng implementation ng search warrant ng Intel Division ng C I D G.
Sagot mo na lang yan nung narinig mo yun na kailangan i-vet eh.
Yun po yung
Diba? Afterthought na lang yung sagot mo, Colonel Marcos. But in all probability, hindi, gina- hindi nyo ginawa yun. Kasi doon pa lang sa tanong ni Honorable Paduano, yung deponent ninyo, hindi kapani-paniwala. As a matter of fact, sinabi nga na na-debunk yung claim na yun eh, nung inyong uh, uh, witness. He was not a credible deponent according to the records, Colonel Marcos. Di ba? And anyway, uh, D O J, is the D O J present?
Yes, Miss, yes, Mister Chair.
Ako, ah, kanina, sinasabi ni Colonel Marcos, pinagyayabang na niya na na-filean siya ng kaso, na-acquit siya. Tama?
That's, that is what I heard.
That is what you heard.
Uh, yes, Mister Chair.
Okay. Yun ang sinabi niya, di ba? Ah, kasi, tama nga rin po yung sinasabi niya na since nagkaroon po siya ng trial, he has been arraigned, double jeopardy will set in. Tama po.
Yes, uh, yes, Mister Chair.
And would you agree with me that the only way that the case can be reopened is if there is a decision that it was, there was a mistrial?
That is correct, Mister Chair.
That is correct. Thank you. Thank you, uh, D O J. Pag-aralan mo yun, Colonel Marcos. Thank you, Mister Chair.